Hello, hello mga kaibigan, kamusta? Ang video ito ay hatid free ng KramzyNBA T V. Sa video ito ay masasaksihan naman natin ang mga highlights ni The Beard James Harden nung siya ay nasa Houston Rockets pa. Kaya kung idol mo siya at namimiss mo yung mga highlights niya, eto na, para sa iyo itong video to, panoodin mo na. Tanan!